Enter the car.
Pumapasok sa ilong. <laughs>
Hindi pa naman ito kainin.
Doon sa may top up, sa 7. Mamura rin doon. May mga gamit pa.
Sige, doon muna tayo bago punta na.
Traffic dito eh.
Last na doon sa ano, Riyadh Gallery para kakain na tayo ng gabi.
Oo nga.
Dinner.
Oo nga.
Doon na ang huli nating destinasyon.
Patay tayo dyan.
Ngayon, kung saan mo na.
Walang destinasyon talaga.
Uy, shower mo!
Walang destinasyon talaga.
Sige.
Grabe ka naman.
Sa top up.
Huwag na.
Tatakot.
Kaso walang ano doon eh.
Ano na naman?
Takot ka sa huling destinasyon.
Masyadong mahirap yung parking.
Ang alin na naman?
Top up.
Oh, ikaw man ang magpaparking, hindi man kami. <laughs>
Hindi sa top up! Doon sa top center.
Saan?
Top center.
Alam mo yung ano, yung malapit doon sa, yung sa King Abdullah ba yun? Yung malapit sa Sahara Mall. Ay, Sahara Mall ba? Hindi. Saan ba yun? King Abdullah rin.
Alharam?
O yung way na papunta ng Alharam. Doon sa may ano. Ano bang pangalan ng mall na nasunog dati?
Dito na tayo. Isipin mo buti.
Hindi ko maisip eh.
Sabi natin, Lin, mag-experience man daw tayo mag-LRT. Mag-train.
Papayag ba ang amo?
Hindi.
Mag-ano?
Ano ba, iwan daw tayo sa ano, tapos doon tayo masakay. Pag mapunta tayo ng Bata.
Pag iniwan tayo, mumurahin sila ang mga maneho <laughs> natin pag iniwan tayo.
Di, ano kung bagay, sakay tayo doon sa iba, tayo doon sa sakayan papuntang Bata ng train.
Hindi.
Tapos, hintayin na lang din tayo, parang gano'n.
Diretso na sa
Wag mo nga ipagpilitan, Jo, kasi hindi yun mangyayari.
Diretso na sa gallery.
Yung amo natin, hindi nga.
Saan ba yun?
Amo natin, hindi katulad nila Jollibee na Explorer.
Mm.
Yung amo natin,
Stricto.
halos ayaw nga kayong palabasin. Pag manehuin pa kayong pag commutein pa kayo.
May chat ka pala, Jo.
Oo.
Saan ba yun? Hindi, ay naman sabihin.
Alam mo yung way na ano, papunta ng Soa Clinic?
Hindi, hindi pa.
Hindi ka nagpupunta sa Sua?
Hindi pa.
Anong hindi? Di ba doon mo dinala si Joe nung nagpa-check up?
Ah, sa Abdulaziz.
Kaya nga. Di ba Sua yun yung, ano pa yung ano?
Oo.
Clinic na yun?
Hmm. Doon banda una, sa bandang unahan.
Oo. Yun nga, yung way na yun.
Baka doon sa sinasabi mo sa kabila.
Sa kabila.
Yung mga bilihan ng mga damit?
Oo nga.
O, sige. Inom ko na.
Natawa ko talaga ngayon, hindi mapakali pabalik-balik doon sa akin eh. <laughs> Kinukulit-ulit niya ako kung saan nga daw mag-ano, dito ganyan. Sabi ko, kasi sabi ko sa kanya, eh gusto nga nitong taga ano namin, taga-luto. Doon sa nga B, doon sa B.
Hmm.
Eh, sabi ko, sabi niya, ngayon daw hindi nga daw pwede kasi talagang matraffic daw talaga.
Ano?
Ayun matraffic daw talaga.
Traffic na nga, oh.
Hindi, sabi ko, sa weekends, di ba ga, sabi namin, sabi ko sa kanya, eh hindi daw siya sigurado. Sabi ko na lang, akyatin ko na lang doon kung saan magpunta na malapit. At least siya na yung nagsasabi na sure na ngayon.
Oh.
Di ba? Eh, kaysa antay ko pa yung weekends, hindi naman sure kung kailan pa na naman palalabas, hindi. Sabi ko sa kanya, anuin ko na.
Sisiksik pa itong laga na to.
Ay, gising ka na. Alam pa.
Kasi alas 4 ang gising ko.
Mamaya naman.